So guys, dito na nga pala to ng pagpapatayo ko ng negosyo. Sa Lazada nga lang pala ako bumili ng mga gamit sa pang-business. Kita nyo nga rin pala guys, ay marami-rami din yung binili ko. Yung iba nga guys, hindi pa nadating. Medyo risky nga rin pala tong ginawa ko. Dahil alam naman natin na marami mangloloko sa online. Lalo na kung hindi ka marunong tumingin sa mga legit stores. Naunang dumating na nga rin pala tong malaking parcel. Ang laman nga pala niyan ay thirty inches na industrial pan. At ngayong umaga nga pala guys, ay sisimulan ko na nga rin pala pagandahin yung shop ko. At kasama ko nga rin pala si Blooming. May nakausap na nga rin pala akong pintor. At buti na lang guys, yung pintor nga pala na nakausap ko ay one call away lang. Kaya ayan, pupunta na nga rin pala kami sa pwesto namin para masukat kung gaano karaming pintura yung gagamitin dito. Nakiparada na nga rin pala muna ako dito sa may barangay hall. Sasaglit lang naman kami at aalis naman agad. Grabe talaga ito nakuha kong pwesto, secure na secure. Hindi ko nga lang alam kung anong tawag dun sa naangat na yon. At ayan guys, tinatansya na nga rin pala ng pintor ko kung gaano karaming pintura yung gagamitin namin. Binuksan ko na nga rin pala yung bintana dito para makapasok yung hangin. Kahit nga pala walang electric fan, malamig na rin dito. At ayan guys, pagkasukat nga pala ng mga pader, umalis na rin agad kami. Pumunta na muna kami dito sa may seven eleven para mag-withdraw. Wala nga rin pala akong hawak na pera dahil biglaan nga pala to. At ayan guys, pumunta na nga rin pala kami dito sa may bilihan ng bakal para bumili ng mga pintura. Yung trip ko nga palang kulay, white tsaka pink. Para isang tinginan lang, alam niyo na kung sino yung may-ari. Kaso wala nga pala kami nabilhan dito ng kulay pink. Kaya pumunta pa kami sa ibang tindahan. Dalawa nga pala yung kulay pink dito. Pareha sana yung kukunin ko kaso isa lang yung kailangan ko. Kaya ayun, si Nicole na lang yung binili ko kasi princess na ako. So pagkatapos nga pala namin bumili ng pintura, pumunta na kami dito sa may kainan. Grabe nga pala yung lunch namin, pang mayaman. Syempre guys, treat ko na nga pala to sa pintor ko para maganda yung trabaho. Syempre guys, alagaan din natin yung mga tumutulong sa ating tao. Masama pa nga rin pala yung pakiramdam ko ng mga oras na to, kaya konti lang yung nakain ko. Naka three cups of rice nga lang ako eh. Pagkatapos nga pala namin kumain guys, binakbakan na nga rin pala tong pader. Grabe kumilo, sobrang bilis. So sobrang bilis guys, parang naka timelapse. Nagdala na nga rin pala ako ng electric fan pero parang hindi kailangan. Yung hangin kasi dito ay pasok ng pasok. Kaya habang nagtatrabaho nga pala sila dito ay mapresko. At ayan guys, inuuna nga pala niyang pinturahan yung taas. Para pagtapos nga pala niya dyan ay kukulayan naman ng pink yung baba. Umuwi na nga rin pala muna ako dito para magdala ng tubig. Tapos pagbalik ko nga pala sa shop, sinama ko na nga rin pala sa Boy Ubo. Tapos ayan guys, pagbalik nga pala namin dito sa shop, ginuguhitan na nga rin pala niya para kulayan ng pink. Kaya nga pala siya gumagawa ng guhit para pantay-pantay yung pagpipintura niya ng pink. At dahil alas tres na nga rin pala ng hapon, nag-aya na nga rin pala ako ng merienda. Dito nga pala sa malapit, meron nga pala lutuan dito ng turon tsaka ng palamig. Masarap nga yung turon dito guys dahil mainit-init pa. At ayan guys, ito na nga rin pala yung progress ng alas tres. Ayan guys, kung nakikita nyo nga pala, napintura na yung baba ng pink. Pero guys, hindi pa pala yan tapos dahil maglalagay pa siya dito ng pangalawang coat para kapag nalagyan nga pala to ng second coat, magiging solid pink. At ayan guys, tapos na nga pala siya. Grabe, ang ganda sa camera. Alas singko na nga pala to ng hapon kaya five hours siya nagtrabaho. Kaya ayun lang, thank you for watching. Bye bye!